Diyos ko, daldal ako ng daldal. Wala naman pala akong video. Good morning. Ayan, nagdilig tayo ng ating sitaw. Ayan ang sitawan. Ayan. Ayun ang pipino doon. May mga bunga na yun. May bunga na. Tapos yung ating mga okra doon. May namumunga na sila. Ayan. May ano na. Ayan. Ayan. Malalaki na ang bunga nila, oh. Ayan. Anim na puno lang yan, pero namumunga na yan. Tapos, ito ang ating beans. Nako, kailangan isprehan kasi, oh. May langgam. Ayan pa. Brown out ngayon. Ewan ko kung may kuryente na. 5 o'clock lang nag-brown out. Hindi ko alam kung may kuryente na. Ha? Tapos na tayo magdilig. Time check. 6:35. Ayan ang mga papaya. Ayun. Yung mga okra ko, may mga bunga na. In a few days, makakapamitas na. Ayan ang papaya. Ha? Ayun ang bayabas na palagi kong kinukuha ng bayabas. May mga hinog na yan ngayon. Hindi ko kinuha ng kahapon. So mamaya, sisilipin natin. Ay! Nakalimutan ko ipakita sa inyo. Meron akong pinya doon na hinog. Na andun. Doon sa baba doon. Madilaw na. Mamaya ko na pipicturan. Pag napitas. Napapagod na ako. Ayan ang mga ano ko dyan. Mga okra, namumunga na yan. May mga bunga na yan hanggang sa baba. Hanggang sa baba yan. Ha? Tayo sa bahay. Pagod. May pinya pa ako doon pitasin. May pinya na ako dito. Mayroon pa ako doon pitasin. Napakabango na. Ang bango-bango na. O, sige. Yun muna ang live natin. Bye, guys.